Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay September twenty-one, two thousand twenty-five. Ang pag-uusapan po natin ay ito pong isang vlogger. Nasa paniniwala ko sumusuporta sa ating gobyerno. Ang pangalan po niya ay walang iba kung hindi si Kent Garcia. At saka ito pong balita ng P C I J na ang ating Pangulo, Vice Presidente at mga mambabatas tumanggap daw po ng donasyon mula sa mga kontratista. Unahin muna natin, ito pong si Kent Garcia. Alam po ninyo mga tol, ang pagmumura normal po yan sa ibang tao. Si Duterte nagmumura, and perhaps kahit yung ilan po sa inyo dito na manonood po natin nagmumura kapag ka ini-express po natin ang ating mga saloobin. From time to time nanonood ako dito kay Kent Garcia at madalas kong napapakinggan ang pagmumura niya sa kanyang mga tinitirang individual. Pero never ko pong napakinggan si Kent Garcia na minura si, at, si Pangulong Bongbong Marcos. Pero meron pong mga manonood po tayo na medyo masama ang loob sapagkat napakinggan daw po nila si Kent Garcia na minura si P B B M. I do not know kung totoo po yon sapagkat wala po akong personal na kaalaman, hindi ko po napanood, napakinggan kung siya po ba'y nagmura kay Pangulong Bongbong Marcos. Baka ang sistema, meron po kasi siyang isang live streaming nitong nakaraang araw nung pumutok po ang issue na ito na ang ating Pangulo, si Sara at mga mambabatas ay nakatanggap ng donasyon. May titulo po yung kanyang live streaming ng P B B M tumanggap sa kontraktor, nagtatanong siya. Tapos hala, P B B M at Sara Duterte tumanggap din pala ng donasyon mula sa kontraktor. Baka dito nyo napakinggan yon, ano? Pero ganun pa man, kung nagmura si Kent Garcia, opinion niya yan, wala tayong magagawa. Hindi ko sinasabing totoo yon, pero kung yun ang gusto niyang sabihin, hindi naman natin pe-, pwedeng pigilan siya sa kanyang platform, partikular dito po sa ating ginagamit na YouTube, ano, community. Channel niya po yan. Kung anong gusto niyang sabihin, sabihin niya na lamang. Ngayon, maging mas malalim po tayo tungkol po sa issue na ito. Ito po kasi ang balita. Nito pong September nineteen, late na nga po natin nireaksyonan ito, ay, uh, binalita po ng News five at ng iba't ibang mainstream media na ang Uniteam, alam naman po natin kung sino-sino po ang mga ito, ang ating Pangulo at ang ating Vice Presidente kasama ng mga senador na tumakbo noon, ay nakatanggap daw po ng donasyon mula sa mga contractors. Ayon po dito, nakatanggap ang dating Uniteam tandem na sina President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte ng milyong-milyong donasyon. Dinidelete ko kasi yung paulit-ulit na message. Huwag po kayong magpaulit-ulit ng message. Mula sa contractors ng tumakbo sa two thousand twenty-two national elections. Ayon sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism, nakatanggap si Marcos ng kabuuang twenty-one million pesos na donasyon mula sa Rodil Construction and Enterprises Incorporated at Quirante Construction Corporation na pag-aari nina Rodolfo Hilot Junior at Jonathan Quirante. Samantala, binayaran naman ng S D E B C O Realty Corporation ni Glenn Escandor ang political advertisement ni Duterte na nagkakahalaga ng nineteen point nine million pesos. Ito po yung nilabas na investigative report ng Philippine Center for Investigative Journalism. Nakalagay nga po dito yung mga binasa po natin na datos, ano? Palakihin po natin ng bahagya ito. Ayon po dito, President Ferdinand Marcos Junior ay uh, nakatanggap po ng, do, ng uh, donasyon mula po kay Rodolfo Hilot Junior ng halagang twenty million pesos at ito po ay nagmamay-ari ng Hilot Owns Rodil Construction Corporation, isang D P W H contractor. Sa kasama po dito si Mister Jonathan M. Quirante, nagmamay-ari po ng Quirante Owns Quirante Construct, oh, ng Quirante Construction Corporation, isa din pong D P W H contractor para po sa halagang isang milyong piso. Ang Vice Presidente po na si Sara Duterte ay nakatanggap po ng nineteen point nine million pesos worth of ads mula po kay S D E B S C O top shareholder, pag-aari ni Glenn Escandor at saka yung Genesis eighty-eight Constructions Incorporated, isa pong D P W H contractor. Si Senator Francis Escudero nakatanggap po kay Lawrence Lubiano ng halagang thirty million pesos. Nagmamay-ari po siya ng Lubiano o ng Centerways Construction and Development Incorporated. Siya po ang presidente nito. Isa rin pong D P W H contractor. Si Senate President Escudero uli ay nakatanggap din ng donasyon mula kay Arnel Isilen Peil at kay Maynard Ngu ng Peil Owns ng uh, A I P Construction at saka Cosmic Technologies ng mga halagang sampung milyon at tatlumpung milyong piso. Si Senator Joel Villanueva ay nakatanggap naman ng twenty million pesos donation mula po sa San Jose Builders, isang N H A contractor. Si Senator Sherwin Gatchalian nakatanggap po kay Sergio Ortiz Luis, nagmamay-ari po o member po ng Waterfront, board member ng Waterfront Philippines Incorporated at isang subsidiary ng Government Dealings ng nagkakahalaga po na nine point five million pesos. Si Senator Loren Legarda ay uh, nakatanggap kay uh, Mister Leandro Legarda Leviste, isa pong uh, o founder, yung anak niya po ito eh, ng uh, Solar Philippines ng halagang isandaang milyong piso. Si Senator Robin Padilla ay nakatanggap mula kay Maynard Ngu at Francisco Chu ng mga halagang isang milyon para po sa mobile phones at airtime sa G M A Network ng halagang eight point seven five million pesos. Si Ngu ay executive officer po ng Cosmic Technologies, isang DepEd contractor, at si Laurel naman ay former president ng Pravel Group, subsidiary, subsidiary din po ito ng uh, ating gobyerno. Kung tama yung pagkakaunawa ko sa M G B, ano? At si Senator Migz Zubiri, nakatanggap din po rito kay Francisco Tiu Laurel Junior ng halagang twenty million pesos. Yan po yung mga listahan, buod ng listahan ng mga politiko na nakatanggap po ng donasyon mula po sa kontraktor. At syempre, nandyan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At ito po yung kabuuan na balita ng uh, P C I J, no? Pero ito kasi ang pinakamahalagang malaman po natin dito, mga tol, eh. I do not know the context nung sinasabing pagmumura ni Kent Garcia, pero alam naman natin na si Kent Garcia galit sa kurap, di ba? Kaya nga lintik kung murahin po nito ang mga Duterte. Ngunit dapat nating maunawaan na ang ating Pangulo, kung totoo man ang sinasabi nito pong P C I J, ay ang tanong, bawal ba sa batas yung kanya pong ginawa, di ba? Kung bawal man sa batas, pwede bang kasuhan si Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyan being the president? O, pag-usapan po natin yan. Bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalilimutang mag-like sa ating programa at uh, malaki po ang maitutulong niyan sa ating mga advokasya. Ngayon, para malaman natin kung ito po ba ay bawal sa batas, ano po ba yung mga relative provision sa batas na dapat po nating naiintindihan? Ako po ay hindi abogado pero marunong po tayong bumasa at umunawa, kaya basahin po natin at unawain po natin ang tinatadhana po ng ating batas. Unang-una, sila po ay mga politiko, kaya ang pasok na pasok talaga sa kanila ay ang usapin sa donasyon. At ito po ay nakalagay sa Batas Pambansa bilang eight eight zero. Ito po, oh. Ah, I'm sorry, eight eight one na naipasa pa na noong December three, nineteen eighty-five as amended. Pero kung pupuntahan po natin ang Section ninety-five po nito, basahin po natin at unawain po natin kung ano po ang itinatadhana dito, no? Para mala- malaman natin kung meron bang paglabag na ginawa si Pangulong Bongbong Marcos. Oh, prohibited contributions, no? Ipatagalog po natin kay ChatGPT para mas madali pong maunawaan. Translate this in Tagalog. Yan. Okay? Shout out po ah, sa inyong lahat. Basahin po natin ang sinasaad ng Section ninety-five ng Omnibus Election Code, Batas Pambansa bilang eight eight one. Sabi po dito, mga ipinagbabawal na kontribusyon. Walang sino mang maaaring magbigay ng kontribusyon, direkta man o hindi direkta, para sa layunin ng magkapartidong pampulitikang aktibidad mula sa alinman sa mga sumusunod. Una, mga pampubliko o pribadong institusyong pinansyal. Gayunman, walang anumang nilalaman dito ang makapipigil sa pagbibigay ng anumang pautang sa isang kandidato o partidong politikal ng alinmang pampubliko o pribadong institusyonal pinansyal na legal na nasa negosyo ng pagpapautang ng pera.
At kung ang pautang ay ginawa alinsunod sa mga batas at regulasyon at sa karaniwang takbo ng negosyo. O, dito maliwanag na hindi sakop ito ng ating Pangulong, hindi sakop ito sa issue na binabato ngayon sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi hindi naman na uh, institusyong pinansyal yung nag-donate kay P B B M eh. Ikalawa, mga natural at juridical persons na nagpapatakbo ng pampublikong utilidad o may hawak, gumagamit o nagsasamantala ng alinmang likas yaman ng bansa. Ang tinutukoy po dito, kuryente, tubig, at iba pang mga yaman, likas na yaman sa ating bansa. O, hindi rin po ito sakop sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ito, ikatlo, sakop kaya ito kay Pangulong Bongbong Marcos? Mga natural at juridical persons. Pero para mas maunawaan po natin, ano po ba ang ibig sabihin ng natural at juridical person? Pag sinabi pong natural, kayo po, mga nanonood po dito, may legal personality po kayo. Simula po nung kayo po'y mabuo sa sinapupunan ng ating mga magulang, eh meron na po tayong karapatan at lalong-lalo nang tayo po'y isilang. Kaya tayo po ay tinatawag na natural person. Ano? Meron po tayong legal na karapatan sa ating pagkatao. Eh ano naman po yung juridical persons? Ito po yung mga hindi po tao, pero binigyan po ng karapatan ng batas dahil po na-comply po nila yung mga legal requirements para po ma-enjoy nila yung mga karapatan na po protekta din sa kanila. Ang mga halimbawa po rito, Jollibee, McDonald's, K F C, San Miguel, o lahat ng mga kumpanya na legal, ibig sabihin rehistrado sa ating gobyerno. Yan po ang juridical persons na tinatawag. Na nagpapatakbo ng, pam, and I'm sorry, mga natural at juridical persons na may hawak ng mga kontrata o subkontrata upang mag-supply sa pamahalaan o alinman sa mga dibisyon, subdivision o instrumentalidad nito ng mga kalakal o serbisyo o upang magsagawa ng konstruksyon o iba pang gawain. Aba, mukhang papasok na ito sa pinag-uusapan po natin sapagkat yung dalawa na nag-donate kay Pangulong Bongbong Marcos and the rest, mga kontratista po sa ating gobyerno. Pero wag po tayo masyadong mag-react violently dito. Ah. O, aralin po natin. Tuloy po natin ang pagbasa. Ikaapat, mga natural at juridical persons na pinagkalooban ng prangkisa, insentibo, exemption, alokasyon o katulad ng mga pribilehiyo o konsesyon ng pamahalaan o alinman sa mga dibisyon, subdibisyon o instrumentalidad nito, kabilang ang mga korporasyong pagmamayari o kontrolado ng pamahalaan. Hindi po ito pasok dito sa ating pinag-uusapan. Ikalima, mga natural at juridical persons na sa loob ng isang taon bago ang petsa ng halalan ay pinagkalooban ng pautang o iba pang pasilidad na lalampas sa one hundred pesos ng pamahalaan o alinman sa mga dibisyon, subdibisyon o instrumentalidad nito kabilang ang mga korporasyong pagmamayari o kontrolado ng pamahalaan. Hindi din po ito pasok sa ating pinag-uusapan. Ika-anim, mga institusyong pang-edukasyon na nakatanggap ng mga grant mula sa pampublikong pondo na hindi bababa sa one hundred thousand pesos. Hindi rin po pasok. Ika-pito, mga opisyal o kawani ng, siyel, ng serbisyong sibil o mga kasapi ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Aba, pwede kayang pumasok ito? Tingnan po natin ulit mamaya. D, C at saka G ang focus ng ating pinag-uusapan ha. Ikawalo or H, mga dayuhan at mga dayuhang korporasyon. O, definitely, hindi po ito kasama. Ipinagbabawal para sa sino mang tao ang mangalap o tumanggap ng anumang kontribusyon mula sa alinman sa mga tao o entidad na nakalista rito. Section sixty-five, nineteen seventy-eight E C. Itong huling probisyon, eh, ito ay maaaring aplikable sa ating pinag-uusapan. Ipinagbabawal para sa sino mang tao o mang, ang mangalap o tumanggap ng anumang kontribusyon mula sa alinman sa mga tao o entidad na nakalista rito. Letter C, korporasyon, check. Si Pangulong Bongbong Marcos, check. Sara Duterte, check. At the rest, check. Pero puntahan po natin ulit yung Section ninety-five. Walang sino mang maaaring magbigay ng kontribusyon, direkta man o hindi direkta, para sa layunin. Ibig sabihin mga tol, simple lang. Ang magbigay at tumanggap ay ipinagbabawal sa batas. No? Ngayon, sinasabi tumanggap daw po si Pangulong Bongbong Marcos, si Vice President Sara Duterte. May mga nangangatwiran po sa atin ngayon na pribadong tao si Pangulong Bongbong Marcos noong ito po ay tumanggap ng donasyon. Kasi from two thousand sixteen hanggang two thousand twenty-two, wala naman pong government position na pinangahawakan ng ating Pangulo. But the problem now mga tol is that ito po ay walang tinutukoy, no? Sa binasa po nating batas, wala pong tinutukoy dito na pag pribadong tao ka ay pwede kang tumanggap ng donasyon mula po sa isang kontratista. Ang malinaw po dito, sino mang tao, ha, ipinagbabawal para sa sino mang tao ang mangalap o tumanggap ng anumang kontribusyon mula sa alinman. Ibig sabihin yung Charlie. Kaya even ang noon ay pribado po nating Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Junior, basically pinagbabawal na tumanggap ng donasyon. Kaya this is a question of fact and law. Ano? Ibig sabihin, totoo ba ang balita na ito ng P C I J at ang batas ba na ating pinag-uusapan ay aplikable para kay Pangulong Bongbong Marcos? Kung ano ang tama at dapat, doon lang tayo. Pero hindi na po mahalaga sa akin ito. Kasi para po sa akin, Ito bang mga construction companies na ito ay nakinabang sa kasalukuyang gobyerno na inumpluwensya ni Pangulong Bongbong Marcos? Dapat yun ang malaking question eh. Kung itong Hilot Owns at Quirante ay uh, na nagmamay-ari ng Rodil Constructions Corporation at Quirante Construction Corporation ay nagtamasa ng mga kontrata dahil sa impluwensya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, aba, hindi po yun tama, no? Ngayon, kung si Pangulong Bongbong Marcos ay kanila pong idedemanda dahil po sa pagtanggap na sinasabi pong bawal sa batas po na ito, hindi po ako natatakot dyan. Kasi unang-una, ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay Pangulo ng Pilipinas. Siya po ay merong immunity from suit, no? Hindi na rin pe pwede siyang sampahan ng diskwalifikasyon sapagkat tapos na po ang panahon na pwedeng questionin ang kanyang pagkakapanalo by way of electoral protest. Ikatlong taon na po niya sa panunungkulan ngayon, kaya wala na pong jurisdiction sa kanya ang uh, electoral tribunal, ano, ng ating Korte Suprema. Kaya definitely, hindi po ito isipin ngayon para sa ating Pangulong Bongbong Marcos. But the problem here ay kapag ka natapos na po ang panunungkulan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. What if, lalong-lalo na ang manalo ay hindi niya po kaalyado, habulin si P B B M dito? Kasi this is a criminal act if ever, ano? No? Ngunit ayoko nang pang magbigay ng further comments po dyan. Basta sa akin, focus lamang muna tayo sa ngayon kung ano po ang sitwasyon, at malinaw naman po sa atin na ang ating Pangulo, siya po ay nakikipaglaban sa korupsyon. Hanggat hindi mapapatunayan ng kung sino mang umaakusa sa ating Pangulo na siya po sa pamamagitan ng pagtanggap ng donasyon na ito ay umimpluwensya para ang mga korporasyon na pag-aari ni Rodolfo Hilot Junior, Jonathan M. Quirante ay nagtamasa ng proyekto, eh hindi po yan dapat po natin masyadong pansinin. By two thousand twenty-eight, after his uh, stint as president, doon na po <laughs> natin yan titingnan kung siya po ay sasampahan ng kaso dahil po sa pagtanggap na ito. Tandaan po natin, it is not a question whether Pangulong Bongbong Marcos is a private citizen or not. Sa akin pong pagkakaunawa, ah, kasi may mga nagtatanggol sa ating Pangulo dito na ang premise, eh pribadong individual po siya kaya wala pong paglabag sa batas. Eh hindi nga po yun yung sinasabi. Ang liwanag po dito sa Tagalog version ng binasa po natin batas. Ipinagbabawal para sa sino mang tao ang mangalap o tumanggap ng anumang kontribusyon mula sa alinman sa mga tao o entidad na nakalista rito. This case ay perhaps magiging problema ng ating Pangulo if ever sa two thousand twenty-eight and beyond.
Ano? Pero but not now, no? Kasi alam naman natin na meron pong parliamentary immunity, uh, meron pong uh, presidential immunity ang ating Pangulong Bongbong Marcos bilang leader ng ating bansa. Ito ba ay pwedeng gamitin as a case for impeachment sa ating Pangulo? I do not know kung ito po ba ay makukonsider na high crimes as stated under the Constitution as one of the basis for impeachment complaint sa isang impeachable officer such as the President of the country. Aabangan na lamang po natin ang mga dalubhasang opinyon ng mga legal expert, dalubhasa na, expert pa no, dito. At hanggang dito na lamang muna yung ating komento. Pero inuulit ko sa inyo mga tol, wag po tayo mag-alala dyan sapagkat hanggat presidente si Pangulong Bongbong Marcos, hindi po siya masasampahan ng kaso. Pangalawa, kung impeachment naman po ang pag-uusapan, I believe majority pa rin po ng mga kongresista hindi po nanaising i-impeach si P B B M. Kung meron mang magsampa ng impeachment kay Pangulo, hindi po ito magiging successful na mapupunta sa Senado at uh, eventually magkakaroon ng paglilitis like kung ano yung nangyayari ngayon dito kay Sara Duterte. Ang mga magkakaroon talaga ng problema ngayon dito, possibly, dahil sila po ay hindi immune from suit, ay ang mga sumusunod na individual. Si Vice President Sara Duterte, si Senador Francis Escudero, si Senador Joel Villanueva, Senador Sherwin Gatchalian, even kahit ang nag-donate ay anak niya na si Senador Loren Legarda, Senador Robin Padilla, at Senador Miguel Zubiri, no? Oh. Kaya nga, ang katanungan dito mga tol, di ba sinabi ko, it is a question of fact and law. Totoo ba na tumanggap si Pangulong Bongbong Marcos? Yun lang yon, ganun kasimple. Ako, this is irrelevant na. Ang mahalaga, six years na nagpangulo si P B B M sa akin. Kung sakaling meron siyang fault dahil po sa pagkakataon na ito, harapin, haharapin naman niya ni P B B M after na ng two thousand twenty-eight, no? At uh, by then, doon na natin suriin kung ano ang kahihinatnan nito. Pero sa ngayon, focus tayo sa pagsuporta sa ating gobyerno. Ito po ay tinalakay lamang muna natin para po mas maging malinaw sa ating mga kababayang Pilipino ang issue na ito. Inuulit ko, huwag po tayong mag-alala kung totoo o hindi na tumanggap si Pangulong Bongbong Marcos ng donasyon mula sa kontratista. Dahil yung legal repercussions niyan, kung sakasakaling meron man, eh after two thousand twenty-eight na. Pero siyempre, dapat din nating malaman kung ang mga kontratista ba na ito ay nakikinabang sa kasalukuyan. Kasi kung sila po ay nagtatamasa ng mga kontrata sa gobyerno, aba, hindi po yata maganda yon para po sa imahe ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang mapapangako ko lamang sa inyo, hindi ko kailanman i-criticize si P B B M. Kung meron mang siyang mali, magpapagupit na ako. Pero anytime, baka magpagupit ako mga tol, ang kati na ng ulo ko. Nagkakaroon ako ng parang allergy sa ulo ngayon. Kaya anytime, baka magpagupit ako. Ang bigat lang kasi sa kalooban dahil pinapahaba ko to. No? Every time na magbabalak na akong pumunta ng parlor, nagdadalawang isip ako. Parang ayokong ipagupit. No? Ayun lang, may papangako ko sa inyo, ha, mga tol. Kung sakali man na nagtatamasa ito, syempre mali yun. O, hindi ko i-criticize si P B B M. Titigil lamang ako maaari sa mga pag, pagbablog na, no? Baka mag-shift na ako ng ano, ng career, mag hindi na political vlogging. Pero sana wag naman. Hanggang dito na lamang mga tol, at uh, patuloy lamang po natin pagkatiwalaan ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Again ha, uulitin ko, hindi porket ni-report ng P C I J, ito po ay may katotohanan na. Parang katulad lang nung nangyari kay Duterte, di ba? Sa paniniwala ng mga Duterte supporters, hindi porket ni-report ng P C I J, eh ang Discaya spouses na ang pinakamataas ang kinita o kontratista sa panahon ng Duterte administration. Ang masakit lang na katotohanan para sa kanila, hindi lamang P C I J ang nagsabi, kung hindi ang mismong Senate President sa panahon ng Duterte administration na si Senate President Tito Sotto ngayon. Sinabi ni Senate President Tito Sotto na ang Discaya spouses ay talagang tumalamak sa kanilang mga kontrata sa panahon ng Duterte administration. Hanggang dito na lamang mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano po ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.